Guadalupe. Hello guys, good evening guys. Naa ko karon sa Belia Asalia sa Cotcot Naghandol. Mura to imong gibati nga kuan. Mura kay napiang.
Hindi na sakit dire.
<laughs> Nadatugan di ay.
Dili, nakabuot ko ba niya pag habog mo na pag ana nako. Pagtugpa natikluhod ko kani.
Law, aw kanang tumoy di ay. Sa ba?
Tumoy sa kilid sa katre ba. Kaya ang among kabinet o ngani habog man didto, oo nya habog pagka dili dili didto man sa taas.
Ah, inani ra guro. Oo, nya inani. Sakit gihapon oh. Ah, dili.
Pag kuan lagi ani kani pagbalanse ni nako pag ugma murag nas sakit diri pag pag pagbalanse ba.
<clears throat> Nalisa na, nalisa.
Pero kani ginamumo sa kuan. May gani kay wala ko matagak kinahawiran.
Hmm, Nigagawa masamad.
Mm, sa hawiran ko sa isa.
Hmm. Di na nato kalikayan usahay eh. Matag matapik ko.
Di nag Natapiko lagi tingaro ko kay nag nagkuha na gud ko sinina pag aksyon na nako munaog na ko ba kay magkuan pag ana.
Ha?
May gani kay akong simod wa ko ma wa maana sa kabinet.
<laughs> Kada kada kong
Kuan.
Jesus. Oh.
Wa kay ko ka feel kani ra kani gyud pero pagkaugma diri na ko na feel kani diri sa sakit.
Mm.
Nya ako rang haplas-haplasan ba.
Ako bunog.
Hindi murag nabikil ni pagkuan.
Oo, nalisa jud na.
Nalisa pagkuan.
<clears throat>
Alalayan ra nako inig drive kay dili non permi gyud ning sakit murag mainig ana ba sa matandog ni.
Mm.
Pero kani gyud ang sakit. Tuhod.
Mm, taas hangin. Nya taas taas kay sugar wala ra.
Boundary akong sugar.
Hmm?
Boundary. Cholesterol na kay taas gamay.
Mm. Ang imong dugo?
Okay ra.
Ay, no.
Hapit mo ko kuan one ten over ngana ra man ako one twenty.
Okay ra man, natural lang na. <clears throat>
Ang ako lang cholesterol.
Okay ra man na.
Yang sa uric, ang sa soft drink wala kay ko di na ko mainom usa ka datong sige ko kabuhi bitaw katong kuan akong acid.
Mm.
Dugay na kay ko murag buwan na siguro kapin ko kainom ko. Inom ko iced tea tagsa na lang kuan ra.
Ay, no. Mm.
Tagsa ra. Kay mahadlok ko eh pa sakit kay tiyan.
Okay guys, thank you for watching. Bye-bye.
Kadiyot ra di.
Hmm.